Maganda nga ba ang unang linggo ng Incognito? Isa sa pinakainabangan ko dito yung mga action sequences nila and I must say, maganda naman din. It's believable, intense, and madugo naman at times, so kudos talaga doon sa mga stuntman din nila. Siguro dito lang kay Anthony, konting improvement lang doon sa mga fight scenes niya kasi medyo wonky-wonky siya makipaglaban, parang gumaganon-ganon lang siya. So ayun, may potential naman pero konting improvement lang. Ang nagustuhan ko dito sa first week nila, na ipakilala nila agad yung mga characters. Kumbaga may iba't iba silang kwento and pinanggalingan and along the way, ayun nga yung ma-uncover doon sa buong series. Mako-curious and maiintriga ka kung nasaan na nga ba yung kapatid ni Daniel, kung si Anthony ba yung kapatid ni Daniel, ano yung past ni Richard, ano yung past ni Ian, ano yung meaning ng ring ni Kyla, tsaka marami pang iba. Pasensya na kayo kasi hindi ko pa kabisado yung mga pangalan nila pero alam yan, maaalala ko din yan. <laughs> Surprise din pala ako actually na hindi pala kasama sa original team si Maris and for me, mas nakaganda yon. Siguro si Maris dito para siyang doon sa may Money Heist with Stockholm na bigla nilang masasali doon sa grupo nila. Doon pala sa story, nako-curious ako kung paano yung magiging flow ng buong series eh. Kasi diba dito yung first mission nila is mailigtas nga si Belle. Since ngayon lang ulit ako nakapanood ng isang Filipino drama show, I'm not sure kung itong mission ba na to, ilang episodes lang, or going forward, kadugtong na nitong mission na to yung buong series, on which I doubt naman. Nonetheless, yung pacing naman nila nag-work naman doon sa style nila ng pag-storytelling and sa loob naman ng twenty-five minutes kada episodes, nakakapagkwento naman sila enough na may start and end before the next episode. Siguro may mga times lang na sobrang random na nangyayari just for the sake of action and intensity, pero it's workable naman. Cinematography-wise, halata namang pinag-isipan at hindi tinipid and I hope na hanggang dulo yun ah. <laughs> Siyempre hindi natin to i-compare sa mga foreign shows in terms of cinematography, pero kung gawang Pilipinas, it looks better than most naman. Siguro may mga certain moments lang na cliche and cheesy, pero medyo okay lang din naman kasi tatak Pinoy naman yon <laughs> and hindi naman masyado nakakabother. Kung usapang location naman, nagandahan din naman din ako as expected from the trailer and sana we could see more of it pa. Doon naman sa mga villain, maganda din na marami sila and may kanya-kanya din silang mga story. Kumbaga given na marami silang antagonist here na pwedeng paglaruan, marami din silang angles na pwedeng magawa since magkakaiba nga yung mga kalaban nila. Like different circumstances with Jane, kay Elijah, kay Ryan Eigenmann, and syempre kay Art Acuna, and sana mas ma-explore pa nila sila bilang mga kalaban or posible, baka nga may maging kakampi pa sila eh. Speaking of Art Acuna as Timor Escalera, since siya naman technically yung dahilan kung bakit nangyayari yung lahat na nangyayari sa may show na to, sana mas maipakita lang siya and sana mas maipakita yung kasamaan niya bilang antagonist or villain nga nito at hindi lang palaging nakaupo or nakatayo <laughs> doon sa may bahay niya. So ayun, so far, hindi muna ako nag-focus dito sa mismong story. More on uh, overall view lang muna nung first week nila. Pero doon sa second week, tatry kong mas mag-focus na doon sa mismong story nila. Feeling ko marami pang pagkakamaling mangyayari, hindi rin magiging madali nga yung mission nila, at syempre, Baka nga mas mapalapit pa nga sila doon sa mga eskalera eh. Hindi magiging madali pero for sure sa may dulo, maliligtas din naman nila si Bill eh. <laughs> Ipasok niyo si Donnie. Ayun, sana mag-stick lang sila doon sa may story, wag na silang magdagdag ng mga unnecessary plots and scenes kasi may potential na yung story eh. Pero let's see pa kasi marami-rami pa yung mga episodes ito. So yun lang.